Snowy. May sapin pero kalahating katawan lang sinapinan. Milo? Halika na. Dali. Dito, dito. Up dito. Dito, dito. Ang galing. Ang galing. Ang dumi na naman. Higa ka na. Upo ka na dyan. Upo. Upo na, upo na. Upo. Ay, very good talaga yan eh. Masunurin yan kahit masungit. Wala na kaaway mo? <laughs> Loko-loko tong aso ko eh. Pagbaba ng asawa ko, takbo siya sa kulungan. <laughs> Ang dungis mo na naman, oh. Pangit na ng balahibo mo. <laughs> Loko. Wala na, umalis na si Papa. Ika dito. Milo. Milo. Dungis na naman ikaw. Ang dungis mo na tingnan. Ligo na naman tayo. Milo. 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 <laughs> May muta din ikaw. <laughs> Nagmumuta sila eh. Hmm. Nagmumuta. Ito naman si Snowy, kaskas ng kaskas. Napanood niya si Snowy. Sabi niya, kamot ka ng kamot siya. Yan si Snowy. Lagi siyang may tubig na katabi dyan. Oh, ayan na naman. <laughs> Tricycle yun dun sa kalsada. Layo dun ah. Masyado. Masyado ang Milo.